Hi, this is Iron Lady and right now, our fourth day here in Thailand. So guess what? Ang kasama natin is I know na very kilala talaga tong tao na to. Famous sa kagandahan, oh, di ba? McDo Crew. Pero ngayon, isa na sa youngest millionaire and of course, one of the youngest car achiever of elitesempire. And nakakatuwa kasi first time mo ba to?
Hindi ah, second time.
Second, wow, grabe!
Kasama mo rin ako nun.
<laughs> Second time niyo na pala dito sa Thailand. So anong feeling mo ngayon sa second time mo sa Thailand?
Wow. Actually, sobrang grateful kasi parang hindi ko ma-imagine before na babalik-balik ng ibang bansa, labas-pasok ng ibang bansa na kumbaga dati ang pangarap ko is makapagtrabaho sa McDo sa ibang bansa.
True.
Na-offeran din ako ng ganun kapag kasi talagang ginalingan mo yung performance mo sa trabaho, parang may offer na ibang, for example, Canada, ganon.
Mm. Mm, mm.
And doon ko lang siya ni-imagine na siguro dapat talagang sipagan ko para maipunta ako sa ibang bansa. Pero ngayon, dumating sa point ng life na grabe yung naging decision ko pala. Sobrang major ng naging shift sa life ko nung nag-business ako at a very young age.
Grabe.
Kasi hindi ko naman in-expect na ganito yung magiging impact niya.
Woo!
Pero talagang nung nakikita ko na opportunity, I just say yes kahit hindi ko alam.
Yes.
Meron nga akong narinig na sabi nila na if someone offers you an opportunity, even if you don't know paano siya gawin, just say yes and you will figure it out. At yun yung nangyari sa akin.
Mm, grabe.
And I'm so grateful kasi at the age of twenty-two, nakakapag-travel na tayo.
Grabe, twenty-two.
And ayun, nakaka-amaze kasi yung mga background dito is mga nakapagtapos. Pero sabi ko, kahit di ako nakapagtapos, alam ko na magagawa ko rin. Kasi marami ako nakita dito na, na kahit walang natapos, pero madiskarte at masipag sa buhay. Kaya gumanda yung life. Kaya thank you din kasi na-inspire ako sa inyo, Iron Lady.
Grabe 'no, totoo talaga yung sinasabi na one decision can change your life. Nakita kita, Lynn, na yung desisyon mo is tumingin ka din. Pag nag-decide ba ako, ano magiging results nito? Pag ito bang ginawa ko, ano yung nag-aantay ng buhay sa akin years from now? And with that decision, kaya ka nandito sa buhay mo ngayon. Ah, galing. So anong message mo sa mga hindi nakapag-graduate or even nakapag-graduate? Anong message mo sa kanila ngayon?
Ang message ko talaga is sobrang daming opportunities sa online kasi before napalaki ako na dapat makapag-graduate para magkaroon ng magandang trabaho para kumita ng malaki. Pero right now, sobrang advantage nung era natin ngayon na online na lahat and mamimili ka na lang talaga ng magandang opportunity. Nasabi ko yung gusto kong opportunity is hindi lang ako yung kikita pero lahat ng sasama sa akin gaganda yung buhay.
Yes.
Yun kasi yung nakita ko dito and sobrang ganda kasi meron ng sistema and of course, sabi ko nga, gusto kong sumama dun sa taong gusto ko yung naging life.
Wow.
Hindi lang sa money na merong pera, pero yung heart, yung mind, and Kung ano yung impact na nabibigay sa tao, dun ko nakita sa community na to.
Yes. Mm. Tama.
That's why sabi ko, I'm too young na to try and hindi magde-define yung past ko sa kung ano yung magiging buhay ko. Pero nag-decide lang din ako. Kaya right now, ito yung nabigay na buhay sa atin.
Yes! And right now, alam nyo ba, kumikita na siya ng six figures per month. So kahit nagta-travel, talagang tuloy-tuloy yan income.
Yes.
So by the way, I'm Ana Rose Argawanon. To know more about our business, message this page now.